Ayan. So sa inyo, dito tayo sa New Zealand, New Clark City. Kaganda oh. Bago lang talaga ito natapos. Mga ilang taon na ito, Ching?
Tagal na, pero maganda pa rin.
Talaga maganda solar nila talaga, no?
Oo.
Solar talaga na kuwan ito, kuwan, operated talaga, no?
Oo.
Walang gastos ng gobyerno nito, no?
Wala. Yung pagbili lang ang gastos.
Gastos lang.
Pero yung
Bayad-bayad na ko nito na ops. Bayad ka wala kabayad ng ilaw mo, ha?
electricity libre.
Wala, ito eh. Kapwa dito ng gobyerno dito, kapwa.
<laughs>
Ayan, no?
Solve ka dito kung dito ka magbike.
Ay, oo. Wow, ang ganda, oh. Kita mo.
Nandun sa kabilang bundok.
Kung kapag ikaw ito ng bike mo, Ching, sigurado. Boundary ka dito talaga. <laughs> Mais-mais ka talaga dito.
Mais-mais ang pawis.
Oh. Mayroon pa sila yung shortcut sa taas, oh.
Ano, mga red plate ito ah.
Uy. Yan.
Sunod-sunod na mga red plate ah.
Kasi kuwan yata yan, ah, kay Tito Senador yata ito, ah. Ah, maluang, ang daan. 6 lane. 6 lane siya.
Eh, VIP yata ah.
Ay, sunod-sunod nga. Mga VIP nga ito. Galing. Ang ganda ang kuwan talaga ng area na to, oh. Ah. Iniwasan talaga nila dito yung traffic sa Tarlac, no?
Oo.
Noon, sa Capas, no?
Kailan hindi pa na espalto kasi.
Oh, espalto naman ito.
Hazard na tuloy siya. Ayaw na niyang magpa-overtake.
Oo nga, ginanon kanya, di ba?
Oo. Convoy sila, convoy.
Oh, puro retreat eh. Ang vertika, hindi kanya ginawan eh. Okay. Maasa sa video natin, ah.
Kaganda ng kabundukan, oh.
Sige po ito, Ching, kasi
Cindy.
sige po siya.
Overtake na siya.
Dahan lang naman yung takbo nila, kaya overtakean na lang natin.
Wala yung escort na ko ni.
<laughs> Layo.
Grandia ko niya. Wala, masingitan siya sa kano. Mainang ko nito, escort na to. Pero yung makina siguro na yun. Ano yung makina?
Dito, solve ka sa magbike dito.
Na, kita mo yung pinuldoser nila, oh. Ano, no? Kung ilang layer ang pagka-cut nila ng bundok, oh.
Oo.
Yan, oh. 1, 2, 3, 4, 5.
Cutting-cutting nila.
Pugkak ng ilang drum na diesel ang kinain nila yan. <laughs> Tangki-tangki yan. Uy, ay hindi pa ganun tapos to kasi tinitira pa lang yung kanyo.
Yung mga content siguro to mga sundalo rin kasi sila SND eh. Alam nila may decal tayo eh. Mga sundalo rin yan.
General, no?
Taga JHQCC ang escort ni Kon eh, SND.
Ayun, no?
Yun, nandun daw.
Ay, grabe haba pala nito.
Oh, kaya kung magbike ka dito, solve solve ka talaga.
Solve ka talaga dito. Maganda oh, mga kasiko, oh. Talaga, mi. Gandang daan na ito. Pero ang pangalan nito talaga, New City.
New Clark City.
New Clark City. New Clark City. Oh, iyo. Baka doon pa yung ano. Nadami naman tao dito sa tabing dagat, o tabing kuan nito. Highway, no?
Oo.
Kasi may
Magtataas ang presyo ng mga lupa.
malupa dito. Ito yung boss nila siguro, no? Nauna. Oh, ito yung spotter.
Spotter lang yan, basta nauna.
Ang pangalawa yun eh. Bako nakasakay pala doon sa truck yung kanila, no?
<laughs> Hindi.
<laughs> Ayan, disguise kayo ngayon. Kayo ngayon. Sa truck pala nakasakay. Kaya wala. Wow, ganda ng daan, no? Kita talaga lalaki ng panel.
Dahan-dahan lang sila kasi magpatakbo eh. Malalakas naman na sasakyan mga yan.
Sasakyan, ano?
Hintayin lang sila.
Ford Everest, malakas yan. Malakas sa diesel.
<laughs> Sa DC lang palang malakas ha.
Dito, kailangan i-slow down. Kasi may biglang tumatawid.
Mayroon dito. Tao.
Biglang tumatawid dito eh.
Ay, may kon dito pala. Yan o.
Accident prone dito eh.
Saan galing yan ng mga bundok naman yan?
Galing sa Bamban yan. Oo.
Galing kay Alice Guo.
Parang duyan. Oo.
Ganda oh.
Lugar ni Alice Guo ito eh.
Wow.
Siya ang nagpa-improve dito eh. Project niya ito.
Puta yun, baka kasosyo siya dito no. <laughs> Kasama sa investigasyon.
<clears throat> Di sa totoo lang, kaya nila, <clears throat> ang alam ko dyan, kaya nila iniimbestigahan si Alice Guo para malaman kung sino talagang mastermind ng Pogo.
Alice Guo talaga ito. Ah.
Eh di ba si Digong naman nagpahintulot na magkaroon ng Pogo dito para lumaki ang kita ng Pilipinas.
Oo.
Kasi malaki rin ang binabayad ng Pogo eh.
Oo, bilyon-bilyon din, di ba?
Eh, hinahanapan nga nila ng butas si Digong. Yung mga Makamarcos. Pati yung Drug on War. Pati si Bato. Wala, hindi man namin si Bato na kung sino yung mastermind niya.
Oo. Oo.
<laughs> Si Digong pa rin. Gusto nilang pakulong si Digong, hindi man nila kayang pakulong.
Wala ah.
<laughs>
Ay, murahin lang sila nun.
Oo.
Wala, ganda oh. Kaliwa na sa gabi nito dito pala.
Oo. Pag wala na yung araw, magliliwanag na yung mga solar.
Parang pakakalaw, araw din ano.
Oo.
Lakas ng solar na yun oh.
Mas maganda pag gabi dito mamasya magbiyahe.
Ganda ng mga solar na yun. Kompleto solar talaga ito. Talaga, day and night talaga ito na ito. Liwanag.
Lalo na pag may espalto ito.
Oo. Wala ka lang nagamitin dito sa ano, mga daan-daan mga halaman, no?
Oo.
Wala pa silang maintenance sa halaman-halaman, gupit-gupit, mga bulak-bulaklak ba? Baka hindi pa pinasok ng highway. <laughs> DPWH. Wala pa naman nag-scatter dyan eh.
Oo, tulay pa lang, standard.
Tuloy talaga. Hindi na siya kailangan repairin pa ng dagdag na naman ng isa, di ba?
Oo.
6 na, 3 lane na oh. Pag man tuloy, eh, isa lang muna, pag repair, gawin dalawa, pag gawin ng tatlo na naman, repair na naman.
Ito, wala, one time lang.
One time yun talaga. Fix-fix ba?
Nawala na yung convoy.
Siguro lang yun.
Dandahan lang talaga sila.
Para 60 lang ang takbo yata no.
Oo. 50 lang.
Hmm. Bako gusto pa tayo harangin na sa likod.
<laughs> Escort kasi yun eh, kaya pinoproteksyonan niya lang.
<laughs> Ah. Ayaw niyo pa pa-overtake.
Nakita niya siguro may decal tayo kaya pinalusot na lang.
Oo. Sabi niya, baka taga-taga ka mo doon nila ito.
Taga-udo nila ito. <laughs> Madali.
Okay. Proper paggawa nito. Yan naman kasi ko. Ito yung bagong highway dito, Clark City. Ayan. Para tayo na sa ibang bansa. Ang haba pa rin ito, Ching, no?
Oo.
Tagos talaga, tagos talaga ito. Kung mismo doon nila talaga.
New Clark City.
Hmm.
Yung venue ng kwan, Palarong Pambansa 2019 yata.
Ah, doon ang tagos nito talaga.
Oo.
Ay, dito, kung dito sila dumaan, di wala ka traffic-traffic.
Wala talaga.
Sa Manila.
Palarong Pambansa 2019. Pagkatapos ng Palarong Pambansa, nagka-COVID.
Ay, oo, di ba?
Oo. Ay, hindi lang pambansa, pala, Asian Summit pala. Kasi taga-ibang bansa yung kalaban eh.
Summit. Ah, Asia yun.
Oo. Oo.
Katapos nun, yun na.
Asia, yung Southeast Asia. ASEAN Summit.
Asian.
Hindi pala Palarong Pambansa. ASEAN Summit pala.
Wala silang traffic to galing airport.
Oo. Kaya pinakamaraming medal noon, Pilipinas.
Pilipinas, ano? Tinalo sila.
Talo sila lahat. Kuwan lang namang malakas na kalaban natin. Thailand saka Indonesia lang naman ang malakas na kalaban natin.
Ah. Yung mga kagaya sa Pinoy ang hilig, no?
Oo. Dito lang naman sa ASEAN, Southeast Asia.
Oh, kaganda nito.
Dito.
Haba pa nito, oh. Wow na wow talaga, oh.
Sawa ka sa kahaba niya sa
Grabe, no?
Parang walang katapusan.
Dito maganda magbiyahe pag gabi.
Billion, billion, billion ang pondo nila nito.
Dapat ganito
Ibig sabihin, 2018 natapos to.
90.
19. Bago siya nagkuhan siya.
yung papunta doon sa'yo, sa Som.
Ha?
Dapat ganito yung papunta sa'yo doon.
Na.
Ano?
Ugak na.
Ano?
Pag ito talaga, nito talaga, nako. Wala na matatanda na tayo noon. Ah, ito, New Clark City. Ayan, mga kasiko.
Subukan natin pumunta dyan. Oh, mas maraming linya dito.
Oh, dito. 4 lane na, 8 lanes na lahat. Grabe, oh, mga dinagdagan pa na, 6 lane na rin na ngayon, 8 lanes na. 4 lanes, 4 lanes. Galing, oh.
Papuntang SCTEX naman ito.
Sticks. Putang tadtad na pala ng daan dito, no? Oh, mayroon pa doon sa labas, oh. Mayroon pa doon. Pila. Kadana na bike-bike siguro yun sa pila.
Oo.
Oh. Oh. Ang galing, ano.
Ito, tingnan natin yung mga aquatic center nila. Oh.
Oh, gan mal.
Ito magandang gawing dryer ba?
Eh. Ay na.
<laughs> Bilaran ng palay.
Putang libo pa na. <laughs> Ito talaga.
<laughs> Dito ka magbilad ng palay.
Itong bilang ng palay mo dito. Tuyong-tuyo talaga sa init ito.
Tanghali pa lang, tuyo na.
Wala na, tuyo na. Ito talaga yung plano na walang ulitan. Hindi basta-basta ulitin to kasi sa lapad, sa tibay.
Oo.
May proper, oh, may ano, may kampare sa kabila, oh. Basta-basta ito.
Yung lahat ng mga magsasaka dito magbilad, walang masira na kuan.
Wala masira.
Walang masira.
Gamitin nyo pa ang dalawang lane ko na lane na yan. Mayroon pa kaming dalawa.
Oo.
<laughs>
Oh, yung
Oh, doon pa sa kabila, oh.
sidewalk pa.
Sidewalk, oh, sidewalk, oh, tayo na.
May bike lane pa.
Bilaran pa.
Bike lane pa yung isa.
Tangi. Dati 15 meters lang yung kinakain ng kalsada. Ito yata, oh.
Ayan yung kanila.
Ay.
Ito, anong tawag dyan?
Yun ang palaruan nila. Sport complex.
Oo.
Ano yun, mga siko? Sport complex nila. Ano? Mahal lang dito. Swerte mga daan dito.
Mahal na yung presyo ng lupa.
Mga tabing ko na to. Sino lupa. Biglang mahalan ng lupa dito.
Tayo lang naman dumadaan dito.
Hindi nabugbog na daan ito talaga. Parang lugi at ang gobyerno dito ah. Ang tax. <laughs> Kunti lang dumadaan, no?
Yan na, Navy.
Ito na.
Oh, Barangay Cristo Rey.
Ito na siya dito. Ito na mga kasiko. Ayan. Tapos yung clock natin. Yan, tapos na yung clock. Dito na tayo papasok sa kabayanan na to. Ano na ito, Ching na?
Barangay Cristo Rey.
Kristo. Ay, Kristo rin. Ayan. Okay. Yan. Stop dyan.
Hindi ka pa ba nakapunta dito sa Samson?
Wala pa.
Dito yung papunta sa ano, 113 yung sinasabi ko sa'yo.
Ah. Malayo-layo din pala, no? Yan, okay, thank you. Dito na yung video.